Epektibong komunikasyon.
Hoy, Jose. 1:00 na ng umaga. Bakit ngayon ka lang? Saan ka na naman nanggaling? Magpapabarkada ka na naman, ano? Nanggaling ka ba doon kina Enteng? Leche naman eh. Diyan ka na naman eh.
Grabe naman, honey ko, makapagbintang ka naman.
Naku, baka bisyo na naman ito. Sana tuloy-tuloy na ang pagbangon niya. Hindi ba niya naiisip na nag-aalala ako?
Sakit naman magsalita ng asawa ko.
Ah, so, kasalanan ko pa ito. Eh, ikaw na 'tong iresponsable. Di ka man lang nagsasabing gagabihin ka. Eh, syempre, andito ako, nag-aalala ako na gabi na, wala ka pa.
Iresponsable? Ito na nga eh. Sinusubukan ko nang magpakatino. Pinagdududahan mo pa rin ako.
Eh, bakit gabi ka na umuwi? Saan ka ba talaga nanggaling?
Galing nga ako sa trabaho. Nag-OT ako dahil nakulangan kami ng tao. Nagkasakit si Mario at kailangan daw matapos para mabigay bukas ang produkto. Ano ba yan? Pati trabaho ko, pinakikialaman mo pa.
Ay, sinusubukan pala niyang magpakatino naman.
Nahihiya naman ako sa katrabaho kong umalis ng maaga. Kung mag-break kasi tuloy-tuloy din ang trabaho. Di rin ako nakapag-text kasi nakabantay si Bossing.
Ay nako, napakadali naman mag-text, no? Kunin mo ang telepono, mag-type, mag-send. Basta sa susunod, magsabi ka para di ako nag-aalala kung saan ka napapadpad. Di man lang nag-sorry. Nakakainis. Nakakairita. Ano ba namang klaseng asawa 'to si Jose?
Ganito ba ang kadalasang tema ng iyong pakikipag-usap? Pakatandaan ang Akma Kami upang makatulong sa pagkakaroon ng epektibong komunikasyon sa inyong mga kapamilya at kapwa. Ang Akma Kami ay nangangahulugang A. Alamin ang nangyari. Magtanong muna. K. Kontrolin ang bugso ng damdamin. M. Magbigay ng panahon para makapagsalita ang kausap. A. Alisin ang paninisi o panghuhusga. K. Kausapin ng mahinahon. A. Aminin ang nararamdaman. M. Makinig at isalamin ang sinasabi o nararamdaman ng kausap. I. Intindihin at ilagay ang sarili sa kausap. Tignan natin muli kung paano nito mapapabuti ang pag-uusap ng mag-asawa.
Jose, 1:00 na ng umaga. Eh bakit ngayon ka lang? Saan ka nanggaling?
Naku, honey, gising ka pa pala. Pasensya ka na at pinaghintay kita. Galing ako sa trabaho eh. Nag-OT ako dahil nakulangan kami ng tao. Nagkasakit si Mario. Kailangan daw matapos ang gawa para mabigay bukas ang produkto.
Nag-aalala ako sa'yo kanina pa. Sana man lang pagka ganun, nag-text ka.
Pasensya ka na talaga, honey, at pinag-alala kita. Nahiya naman ako sa mga katrabaho kong umalis ng maaga o mag-break kasi tuloy-tuloy din ang trabaho nila. Hindi rin ako nakapag-text kasi nakabantay si Bossing.
Naisip ko tuloy na baka bumabarkada ka na naman katulad ng dati. Huwag naman sana.
Alam mo namang hindi na at sinusubukan ko na talagang magpakatino. Para sa atin din naman itong ginagawa kong pagtatrabaho.
Gusto ko lang sana na tuloy-tuloy na ang pagbabago mo. O siya, marahil ay pagod ka na. Nakakain ka na ba? Halika na nga, para makapagpahinga ka na rin.
Di pa nga eh. Anong kinain mo kanina para sa hapunan? May tira pa ba?
Nagluto ako kanina ng tinola, yung paborito mo. Kumain ka muna bago tayo matulog. Halika, pagsasandok kita.
Epektibong komunikasyon.